Hello! Oh, good morning! Welcome to Wowa'Svlog. Ayan, mag-ikot-ikot kami ni Yogyog. Mag-hunting kami ng magagandang halaman at saka lugar sa Montego. Siya, oh, nakataas yung paa niya. Ayan siya. Ayan. Ikot-ikot lang kami sa Montego. Ang ganda ng posisyon niya, oh. Ayan siya, oh. Ayan siya. Tinanggal niya yung paa niya dun sa patungan niya sa harapan. Dito yan sa Montego. Ayan yung clubhouse. Dito, ayan. Tapos ito ang basketball court. Mayroon din swimming pool. Ayan. Walang naglalaro kasi maaga pa. Hello guys. Dito yan sa Montego. Ang daming bunga ng rambutan. Tingnan nyo naman, nandoon sa tuktok. Ang daming bunga. Ayan siya. Ayan. Naglakad-lakad kami kasama itong si Yugyog. Ayan. May nakita kaming ano, snow tree. Ayan siya, ang lago-lago. Ayan. Ngayon naman ay maghahalaman si Wowa. Ganito ang libangan niya. Ayan sila. Pinupunas-punasan ko mga to. Tingnan nyo naman siya guys, oh. Ay, hindi masyadong makita kasi ano, madilim. Ano, against the light. Ayan, no, ang ganda. Ang gaganda
Say hello, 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 hello.
Hello guys. Dito ako sa kwarto nila. Ano, umalis yung mag-asawa. Kaya lang, tingnan nyo yung mga ginawa niya, oh. Lahat ng lahat ng mga laman sa cabinet niya. Ano, pinagbubungkal niya. Hinayaan ko lang para hindi siya, ano, mainip. Ayan siya, oh. Ayan siya, oh. Kaya nakaganito kami kasi grabing lamig. Ano, kinulong muna sila. Kinulong muna nila itong batang ito kasi ano, bawal pagpawisan dahil may kunting ubo pa siya.
Pee on yourself.
Bawal pagpawisan, sabi ng doktor niya. Kaya dito muna kami. Umalis yung mag-asawa, kaya dito muna kami ni Yogyog. Ako muna pansamantala magbantay. Wala daddy at mami niya. Pero tingnan nyo naman guys ang ginawa niya. Nagtutupi ako. Tapos bigla niyang hinablot lahat. Kinalat niya oh. Ayan oh, kinalat-kalat niya lahat oh. Ayan, kalat-kalat niya lahat. No, no, no! That is enough. Kinalat mo na lahat dong. Ano yan? Hindi, oh, hindi naman yan laruan. Ah, magtutupi si Wuwa, ha? Magtupi muna ako. Kaya, dyan muna kayo, guys. Nakaganito ako kasi sobrang lamig. Ayaw kong ano, sipunin o kaya ubuhin. Mahirap na, mahirap magkasakit, guys. Kaya ingat-ingat tayo sa ating katawan. Mahirap na talaga. Mahal ang gamot. Perwisyo. Perwisyo sa lahat. Kaya ano, ayan, binalot ko yung sarili ko. Akala mo nasa abroad ako, eh, pero nandito lang ako sa Pilipinas. <laughs> Ayan siya, tuwan-tuwa siya kasi kinalat-kalat niya yung mga tinupi ko. Yan o, sobrang kalat niya. Okay guys, dyan muna kayo. Magtutupi si Lola Linda kasama ang batang are. O yan o, tuwan-tuwa siya kasi ano, naglalaro lang siya. Hinahayaan ko lang siya kung anong ginagawa. O ayan, ayaw niya matulog. Yog, ganyan gawain mo, Yog. Ayan, gawain mo, Yog. Yog. Kawawa naman si Wuwa, nagtutupi. Binalibalintong mo na. Gawayan ng anak kong si Mig Sancho.
Oh, nagsasalita pa yung anak mo.
Yes.
Yes! Yum, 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 yum.
Excuse me.
Ayan, may mga ingredients siyang nilalagay.
Huwag mong dakot man, oh. Dahil na mo, baka dakutin niya.
Ayan na, tama na kasi ano, baka wala.
May lamok, may lamok.
Hello, kamo. Ito, tapos na akong natulog, kaya mag-play-play naman kami. Oh, mag-thank you ka na, Yog. Thank you, thank you, kamo. Have a nice day. Salamat sa panonood nyo. Oh, ayan, nagsasalita na si Yugyog. Say thank you. Ayan na siya. Oh, tingin ka dito, Yog. Ayan, oh, say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.